Sanglit, nasa napulo ka mga kalsada sa Davao City ang ipatuman nga totally road closure sa adlaw nga Lunes, January thirteen, twenty twenty-five, alang sa nationwide prayer rally sa Iglesia ni Cristo. Busa, nasa four hundred ka mga personahe sa City Transport and Traffic Management Office ang i-deploy alang sa mga aktibidad. Sumala pa ni City T M O Head Dionisio Abude, paningkamutan nila nga mamahimong hanay ang dagan sa trapiko sa dakbayan, labi na nga aduna kini klase og trabaho.
Ulo nga akong gi-mention nga kalsada is no parking ni siya. Ngano man, tungod kay sa security reason. Apil ang apil na diri ang security security cluster, dili na lang ang atong traffic management.
Samtang mag-deploy usab og personahe ang Davao City Police Office, kini tungod na sa three hundred thousand ka mga tawo ang gilauman nga motambong sa maong prayer rally. Din mag-augment usab og personahe ang Police Regional Office eleven.
Pud na nga dili lang three hundred thousand, ma'am, so naa pay mga pipila pod nga dili mga I N C nga willing pod mag-join for the uh, prayer rally.
For the Davao Region, sir, as of now, wala tayong na-receive na direct threat sa moabotay na event sa January
Okay.
Nasayran nga dili lamang sa Davao City paghimuon ang maong prayer rally, sanglit paghimuon usab kini sa Kauluhan ug sa Cebu City. The Heart of Changing Lives. Ako si Brigada Julius Pacot, alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.